May nagbanggaan, ayun na. May nagbanggaan, motorsiklo at saka jeep. Ayan, ayan, may nagdidiskusyonan dito. So, bakit na nasa loob naman ng linya yung motorsiklo, ayan oh. Oh, may, may nagkasagian, motor tsaka jeep. So, nasa loob ng motorcycle lane yung uh, ano, motor siguro, uh, hindi nagbigayan, di ba? O kaya uh, sinakop ng jeep yung motorsiklo, tapos nandun yung uh, motorsiklo nasagi. Di ba? Di natin alam yung dahilan pero nagdidiskusyon sila. So ayun, ayun, ayun. So kaya sa mga paps natin, palaging ride safe, siyempre alerto kasi talaga may mga pumapasok na ibang uh, sasakyan sa linya, nasasakop talaga. Katulad nung na, na ano ko kahapon na parang nabangga, nabangga ng bus, nasagi. Uh, ilang beses ko na rin naranasan yan na yung uh, bus talagang pumapasok, jeep pumapasok sa linya kasi nga alanganin, di ba? Medyo yun, natatamaan o nasasagi yung mga nakamotor. Oh, mga busina. Bakit ka bumubusina dyan? <laughs> So yun yun, magandang uh, umaga. Ngayon ay day fourteen na ng N C A P dito sa Commonwealth. Uh, ngayon ay rush hour, Monday. So pinilit ko talaga nga dumaan dito. Sinadya kong dumaan dito ng rush hour para makita ko yung tunay saka actual na sitwasyon, no? Pero alam ko naman na ganito yung sitwasyon dito kasi